Oh. Anak, anak, tingin ka kay mama, anak.
Hello kitties! Welcome back to my channel, and ayan, for today's video, isi-share ko nga pala sa inyo kung bakit nagka-dengue yung anak ko. And ayun na nga, March sixteen, sinugod na namin siya sa ospital kasi nga ano, lumabas na yung mga rashes niya sa mukha. Talagang sa mukha nag-umpisa, kaya nung tinext ko yung pedya niya, sabi nung pedya niya, dalhin na nga daw sa E R kasi nga daw baka mahirapan huminga. So ayun, dinala na namin siya sa ospital sa E R. And ayun na nga, ano, may tinurok sa kanya na ano, para yung pantal niya is mawala. Antihistamine ata yun. And ayun, may mga tinest din sa kanya bag-, bago kami sana umuwi. May tinest sa kanya yung dugo niya. Tapos, ayun nga, yung pagka-test ng dugo niya is mababa yung ano niya, platelets ba yun? And ayun, tinest siya ng dengue test and dun nga nakita dengue kasi nga ang baba ng platelets sa result niya. And ayun, kailangan namin siyang i-confine kasi nga habang kunwari nilagnat siya tapos bababa, mawawala yung lagnat, mas bumababa daw yung platelets sabi nung dun sa E R. Kaya wala kaming choice, kailangan na namin siyang, kailangan na namin siyang i-confine. And ayun na nga, pasensya sa boses ko kasi medyo may plema-plema pa ako. Nagkasakit din kasi ako. Medyo uso yung sakit ngayon kaya ingat po tayong lahat.
Vlog ko to.
Hmm? Vlog mo?
Hmm.
Wala tayong internet, baby. Ayan. Nadali eh. Nadali mo!
Wow.
Wala.
So, ito na nga si baby, inaaliw-aliw ko siya kasi iyak siya ng iyak kada may papasok na mga nurse. Parang natutrauma na siya kasi nga nung kinabitan siya ng dextrose, ayun, grabe yung iyak niya talaga. Kaya kapag may mga papasok dyan sa pintuan, iiyak na talaga siya kahit kakatok pa lang yung mga nurse, iiyak na siya kasi alam niyang may gagawin sa kanya. Kahit i-vital signs lang naman siya, pero iiyak pa rin talaga siya kasi nga natatakot na siya. So, ayun lang. Kinukulit ko siya, nilalaro ko siya, nililibang ko para hindi na siya matakot, para naman maging happy siya. Kasi nga dun sa hospital is takot na takot talaga siya, palagi siyang umiiyak.
So ayan, nakita nyo nga yung kama is basang-basa dahil nga umihi si baby. Pero hindi namin nasalo yung ihi niya dahil nga kailangan din itest yung ihi niya dahil nga naglalagnat pa rin si baby. So ayan, kinabukasan naman is sila mami yung nagbantay. Tapos ako naman nung umuwi dito kasi nga asikasuhin ko si Isay. Tapos sila yung nakapagpasalo ng ihi ni baby kaya nalaman na may U T I si baby. And buti na lang din na ano nila mami at daddy yung ihi ni baby na salo kasi ang hirap pa ihiin ni baby. Minsan ano, ang hirap, ang tagal niyang umihi. Tapos minsan kapag iihi siya, hindi namin, hindi nasushoot kasi nga medyo may mali din dun sa dinidikit sa puwerta kay baby. Hindi siya masyadong madikit tapos hindi siya yung talagang masushoot agad. Kailangan may technique na gagawin para mashoot doon yung ihi.
Hi! Hello! Oh. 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 Hmm? Hindi niya kasi mahawakan yung ano. Wow! Gusto mo yan? What? Galing naman. Hintayin daw muna nila ako bago sila pumunta dito. Hi! <laughs> Uh, hello! Welcome to my vlog. Dali! Hello guys! Ni. Ni. Ano naman? Nag-smile. Hmm, sana? Hmm, ano na? Kunin mo. Ay, naiinis na naman. Anak! Lagyan mo kasi ng toothpaste. Yung sa gilid. Ito yung toothbrush ko. <laughs> Hindi niya mahawakan yung dalawa.
Dito rin. Opo. Ayan o.
Baba! Oh! <laughs> Oh! Yum, yum, yum. Yum, yum. Inge. Inge, mama. Inge. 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 <laughs> Oh. Aba. Huwag mama na. Hmm. Oh, ayaw naman. Ano Ano ba yan? Kasi naman eh. Kala na. Ang pula yan.
Hindi ko mama. Ano, ano?
Gago. Ay, gago. Kailan, di ka na. Mm-mm.
Oh.
<laughs> Gusto niya may picture.
So ayun nga, nakikita nyo sa video, medyo masigla-sigla si baby. Pero that time nilalagnat talaga siya. Nagta thirty-eight point eight siya. So kinakabahan kami bakit nilalagnat pa rin siya ng ganun kataas. So ayun nga, sabi ng pedya, baka daw bumababa yung platelets. Pero nung tinest naman siya kinabukasan, okay naman daw. Siguro dahil sa U T I. So ayan, kinakabahan kami kapag tumataas yung lagnat ni baby ng ganun kataas, thirty-eight point eight. Kaya kada ano, pinupunasan namin siya. Punas-punas para bumaba yung lagnat. Nakakatakot kasi yung ganong lagnat. Tapos tuwing gabi pa talaga, as in gabi. Once lang naman ulit nangyari yun. Tapos nung kinabukasan naman is naging okay-okay na.
<coughs> Baby! <coughs> Uuwi muna ako.
Ah. Hmm?
Buji, buji.
Buju buju.
Huwag na nga, baka sumuka ka. Ano?
See ya.
Ba? Hmm, tignan mo, sabi na eh. Wag na, wag na, wag na. Wag mo na nga anuhin para baka sumuka pa eh. Tama na, anak.
Ah, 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 ah.
Ay? Para ngayon lumalabas yung rashes niya. Ayan, nag-start na maglabas yung mga pula-pula niya. Inaaliw ko siya ngayon. Papa! Papa pa! Oh, ano ba yan? Papa pa na. Oh, sino ba to? Oh. Ganda naman na. Oh, ganda. Oh, sino yan? Kaganda naman. Hmm. Oh, sino yan? Wah, papa pa. Wala na. Sino ba yan? Sino ba yan? Aba, oh, ganda talaga yan. Yes naman. Oh, sino ba yung maganda na yan? Oh. Kaganda. Aba, ganda. Ito naman. Sino ba yan? Oh, ganyan na. Mm.
Lagi ka na naman doon doon ng ano, Sige ka, ayaw mo matulog.
Ayaw matulog. Anong oras na? Alas tres na. Oh. Magpa four A M na.
Ilitin mo. Ilitin ko.
<laughs>
Wanna sing? What?
And eto na nga, finally makakalabas na kami ng ospital. Hindi ko na nga na-videoan yung full details kasi nga nag-aasikaso kami ng mga papel, yung mga babayaran. And ayan, thanks God, okay-okay na si baby. Sa bahay na lang siya magagamot. Ayan, may ano pa siya, may pahabol pa siyang gamot kasi kailangan matang, makompleto niya yung gamot na iinumin sa kanya. So ayun lang, thanks for watching. Please like and subscribe. Salamat sa mga tumapos ng video na to. And ayan, ingat po tayong lahat dahil nga uso yung sakit ngayon dahil sa panahon ngayon. And ayan, sa mga mamis na parang ano, hindi mapakali, magpa-check, ipa-check up nyo na agad yung mga baby nyo kapag may mga sakit or may something sa kanya. So ayun lang, thank you for watching and ayan, sobrang thankful ako dahil okay na yung baby ko.